Mga karos, good morning po. Yan, bali today sa July 27. Araw po ng Miyerkules. Yan, bali day tayo or advance payment para sa mga tao. Malilim. Makulimlim. Makulimlim pala tawag dyan, no? Tama ba ako? <laughs> Minsan nalilito ako sa malilim na word, sa makulimlim. Ayan, karos, dito muna tayo pupunta. Bigay tayo ng update dito. Bali si Master Jojo rito tsaka si Ogie hanggang tanghali lang rito. Babalikan na namin yung pinaka-final dun sa MIA Townhouse. Isinisingit lang po namin yan ng paunti-unti. Tapos turnover na po yung bukas. Titira na po ng may-ari. Ayan, dito sila. Okay Karos, dito na po tayo. Ganda ng weather. Bonus stage para sa mga exterior na trabaho. Ayan, dito si Master Jojo. Good morning, Master Joe.
Good morning!
Si Yogi, good morning, Gi.
Good morning.
Ayan, tsaka si JJ, good morning.
Good morning.
Ayan, medyo malikabok po sa loob. Pasukin muna natin. Ayan, tinitibag si Pangsky rito. Morning, Ang.
Good morning.
<laughs> Ina-grinder yung paglulusutan ng wire. Malikabok. Yan po yung mga naganap kahapon. Ayan. Tapos dito, tiles installation na. Ito, grinder na rin yung wall dito. Diyan po ibabaon tong flexible na may wire na nakasama. Ayan, dito din. Para sa mga poste. Ayan, tiles installation, bali layout. Layout muna, bali tinatansiyan yan para pag tiningnan dito yung tiles, overall pantay sila hanggang sa dulo.
Kailangan mo, Jay.
Ito yung update dito, assignment natin ngayong umaga. Install na po ng tiles to. Check natin kung magkakasya yung mga tiles na natural stone na binili natin sa Olong para rito sa mga poste. Tapos yung ano, 30 by 60 rito, yun, kasyang-kasya na to. Kailangan nila pangski yung chipping gun sa loob. Check natin sa phase 5 kung tapos na sila Joshua sa paggamit ng chipping gun. Ayan, dito Karos, dito naman po tayo uli.
Yan, bali, ano na po yata namin to, ikasyam na araw dito. Tapos dito, sinisimulan na rin po to. Yan, medyo nagkamali sila ng hukay dito, dapat abante pa rito yan. Sakop na natin to. Yan, yan. Pagka single firewall, wala nang hinahati. Sakop na. Yan, sakop na po yan pag single firewall. Akala nila hatiin pa kasi to, itong wall dito. Sakop na yan. Bali, haba-habaan pa po nila rito. Adjust pa ng konti. And dito si Jasper. Good morning, Jasper. Tsaka si Joshua, good morning.
Ah, boss, oh, tama po
Good morning po.
Yan.
ba yung ganyan? 1 meter by 1 meter.
Oo, tama yan.
Yung ganun po.
Yun, ganun na ganun. Sana yun. Ayan. You know? Luwag na. Kaya nilipat po nila yung mga lupa kasi ano, ganyan nga. Maghuhukayan pa po yan. Tatastasan pa ng tig-isang metro. Ito rin.
Ayos lang po namin.
Oo.
Para
Para ano na, pag naglatag talaga na, level, dire-diretso na.
dire-diretso.
Ay, sorry.
Oh, yan.
Sige, ako na.
Ayan, bali tuloy-tuloy lang po yung hukay nila. Tapos yung nakikita nyo na ginagawa nila dyan, nililinis na nila yung ano, yung pinaka wall footing. Ayan, nililinis na nila ng husto para pag naglatag ng bakal, maayos na. Ayan, kailangan kasi ano yan, yung makikita natin talaga yung squareness ng hukay. Kaya nililinis. Ito na yung ano, chipping gun. Ayan, dali na natin doon sa site. Alright, let's go. Okay, dito na ulit tayo. Ito na yung, ito na po yung chipping gun. Yan. Tapos ito, tinatastasan na ni ano to, ni Ogie. Bahagya kasi medyo ano to, medyo mataas ng konti. Standard nito karos 85 cm. Simula sa countertop hanggang pababa sa flooring. Pero mag-a-adjust yan ng mga ilang centimeter conformis sa ano, sa flooring. Yan, medyo nahirapan tayo magsalita. <laughs> Alikabok. Yeah. <laughs> Alikabok lang, sobra. So ayan, umpisa na ni Ogie ito. Ayan na si Pansky. Gamit itong ating chipping gun. Lalagay kami ng ano rito, switch. Ayan. Pinaka-function nitong toilet and bathroom. Tapos pinagtutulungan ni JJ to, JJ taga-putol. Master Jojo yung taga-install.
Ayan. Dito naman po tayo sa Verto Finish Day 35. Ayan. Ayan si Jamil. Oh. Good morning, Jamil.
Good morning.
Liha. Liha pa rin. Tsaka si Tatay Ramil. Good morning, Tay. Ayan, oh. Halos ano na to. Halos after nito, yung header naman yung sisimulan ni Tatay rito. Ayan, bali ito, may cover talaga to. Kumbaga hindi yan makikita na ganyan sa loob. Ayan, ganito po siya. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ito, inaano na, in-apply na to ng epoxy para mas matibay yung corner. Ayan. Pakinabangan ng gusto yung area. Ayan, dire-diretso lang po yung ano nila rito, yung pag-assemble nito. Itong bar counter, tapos dito, yung pagliliha. Ayan na. <laughs> Ito nga po pala kahapon yung binayaran natin sa last part ng vlog natin. Ito, yung sliding door dun sa toilet and bathroom. Itong slide up window, tsaka itong screen door. Ayos. Ano na yung ka-row house, makikita natin dyan kapag matapos tong araw na to. Mamaya may mga pahid na ng ano yan, flat latex. Yung ibang part ng unit. Yung ibang part ng loob ng interior, wall and ceiling. Ayan ka-row house, merienda muna yung dalawa. Nandito tayo ulit sa ano, sa phase 5. Ayan, makikita na natin yung parang pinaka-actual na mga butas dito sa mga column natin sa wall footing. Ituturo naman natin sa kanila yung additional na column footing. Ayan. Meron tayong isa rito, ka-row house. Bali, 1 by 1 yan dito. Yung sa catch basin, baka matanong nyo paano yung catch basin, ililipat namin yan. Ililipat namin yung linya niyan. So 1 by 1, kung gaano po kalaki yung hinukay po doon. Yan doon, sa kabila, gaano kalaki, ganun din dito. Yan, 1 by 1 dyan. Tapos, since titibagin kasi namin to, medyo ihina to, maglalagay tayo ng runner beam dyan hanggang doon sa dulo. Doon, maglalagay tayo ng additional na column footing. Nasa kahit 80 by 80 na lang doon. Yan, bali 80 by 1, ano, 80 by 100 yung lalim. Ayan. Ayan, merienda muna. Ayan na. Ayan, kahit papaano meron dumadaan dito sa phase 5, naglalako. Ayan na, hindi magugutom dito yung mga kasama natin. Ayan na. Check natin dito.
Yan na, di ba? Ang lalim na. Ang laki. <laughs> Yung pako. <laughs> Opya! Yan, bali dito 1 by 1. Tapos yung runner niya rito. May ano pa rin po yun. May column pa rin. May column footing dito. Yan, 80 by 100. Tapos sa 80 by ano, 40 by 80 naman yung ano rito. Yung parang pinaka tie beam. Yan yung suporta. Yan, kung mapapansin nyo nga, ganyan po yung ginagawa namin kapag kami mga binabaklas dito para may interconnection pa rin tayo dun sa ano, sa foundation. Siyempre, babaklasin natin to, tapos babaklasin natin to para tumibay pa rin po siya. Mabuhat pa din natin yung tibay niya. Alright. Ayan po Karosa, pabalik na ulit tayo dun sa bahay. Charge muna natin tong e-bike. Ayan, bali hindi natin binibigla yung mga naghuhukay kasi gusto muna natin makita yung pinaka-actual na mga hukay. Tapos yung parang pinaka-final na hukay na. Ayan, saka na lang po natin ibibigay sa kanila yung mga ano, instruction. Alright, uwi muna tayo. Tara. Ito mga karosa, after break time, yan, kakatapos lang natin mananghalian. Dediretso po tayo dun sa dating ginawan po namin ang overall paint sa may MIA TOWNHOUSE. Makakasama po natin doon si Ogie tsaka si Master Jojo. Tara! Okay mga karosa, dito na po tayo. Bali, ang makakasama po natin dito si Master Jojo, si Ogie. Sinama na rin natin si Tatay Ramil. Ayan, mga veterans. Mga veterano sa ano, lalo-lalo na sa retouching. Bali, ano na to, final retouching, repair and retouching po. Ayan, bali, pina-assign natin kay Ogie yung mga nandun sa taas ng cabinet. Ayan. So, totally hindi pa naman talaga kami tapos dito. Natapos kasi yung ano ng pintor nung 24 days sila. Tapos syempre, kailangan kung ano pa yung mga makikita natin dito. Ayan, baka kung ano pa yung makikita natin dito, ipapa-retouching pa natin. Dito magaling si Ogie. Dito namin siya naaasahan sa mga ganito. Ayan. Yan, lahat ng mga naka-open na cabinet. Ayan, ang retouching pa dito sa taas.
Sa baba tayo. Parang narinig ko may sinisigaw si ano, si Master Jojo. Master John, ano sinasabi mo?
Anche, baka naman.
<laughs> Sa Reapers na mga hinges sa ano, tawag dito si Master Jojo. Ayan na si Tatay Ramil dito. Si Jamil okay lang na maiwan doon. Masyado kasing ano, nagkokontrahan yung alikabok nila. Alikabok ng liha, tsaka alikabok ng pagtabas ng kahoy. Kaya medyo layo muna sila, no? Nag-split muna. Kasi si Jamil doon magpapagulong na lang ng latex para hindi po madumihan yung kanyang pintura. Ayan dito. Yan. Yan, babalik tayo rito. Meron lang kailangan si Jamil doon. Sikasuhin ko muna. Halos kompleto naman yung mga gamit natin dito. Tapos yung binili nga pala natin na pintura kahapon sa All Home, ito yun. Ito yung paggagamitan. So ito medyo na-delay to. Merong mga pinagpakuan dito na nakikita pa. Ayan. Kitang-kita pa siya. Masilyahin lang ng konti tapos nakakailang mano pa kasi to. Naubos kasi yung pintura nito kaya hindi ito natapos. Ito, ngayon lang natin na provide. Ayan, tsaka rito. Yan, sa nakikita ko kayang-kaya na to ngayon kasi tatlo na sila nandito. Ano Gi? Kayang-kaya to Gi?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya, ayan, di ba? Ayun si Master Jojo. Si Tatay Ramil dun. Yung kay Tatay Ramil, mga masiselan to. Kaya siya yung nandito. Ano Gi? Bibili na ba ako Gi?
Ay.
<laughs> Bibili na ako?
Ay, bili na.
Maaga pa. <laughs> Bili na ng Red Horse. <laughs>
Masyadong matapang, pintura.
Oh, masyado matapang yung pintura eh. <laughs> Bali, hindi mo na pinagpatuloy ni tatay ito kasi pag nagtataba siya, maaari yung mga alikabok niyan ay dumikit dito sa mga pagugulungan ni Jamil. Sobrang kinis, oh. Pagugulungan niyo na po yan. Yan. Tapos, iwan ko muna si Jamil dito. Doon muna tayo kay Pangsky tsaka kay JJ. Doon sa bagong rows na ginagawa natin. Tara. Ito ka-Rosa, dito na po tayo. Ito yung style and design ng tiles. Ayan o. Nabago yung isip nila doon sa tiles na lahat deco stone. So nagpalit sila, bali naglagay sila ng semi-granite rito. Ng semi-granite na tiles. Bali ano po to, 30 by 60.
Ayan. Tapos ito, dire-diretso lang pataas. Ayan, si JJ po yung nag-install po niyan. Tapos dito naman si Pansky, pinapaluwag niya yung area. Yan yung area natin dito. Maluwag-luwag na. Tapos ito, may forma na rin to. Bali, hinihintay na lang po tayo ng installer ng countertop, yung sa granite. So, quartz and granite yung gagamitin dito. Tapos, nang nabili ko yung lababo, syempre, yun na yung naging basehan ng sukat ng ating kitchen sink. Ito na po yun. Yan. Di na kami gumastos ng bakal dito kasi yung mga binaklas na bakal dito, ay ito rin po yun. Yan. Yan, halos maganda-ganda na yung improvement nito. Sila Pansky. Ito Karosa, focus muna tayo rito. Ayan, may kinakabit si Master Jojo rito. Block and lot number. Ayan. Retouching dito. Tsaka yung function ng mga cabinet. Ayos na ayos na. Si Ogie doon. Ayan nga pala, may merienda nga pala tayo, no? Fried noodles with siomai. Yan, shoutout kay Sir Gumawid. Doon tayo umorder niyan sa kanya. O, masarap. Yun, no? Tapos naikabit na rin namin yung ilaw dito. Ayun yung pinapalitan ni Ma'am. Napakapulido na, unti-unti lang. Tapos ito, bago kami matapos, itong hagdanan, pupunasan lang namin yan. Alikabok lang yan galing sa mga paa namin. <laughs> Ayan si Ogie. Pinupulido na to gamit yung quick dry namin. Ayan. Rito. Yung ginamit na pintura dito sa mga part ng cabinet, itong mga pintuan, ito yung pinunta natin sa All Home kahapon. Ayan. Tapos may butas kasi dito. Ayan o, nakobera na rin ni Ogie. Ang galing talaga ni Ogie. Tapos ito, papansin niyo to, itong ilaw na to. Dati kasi, nandyan yan. Kaya may butas dyan. Ngayon na nagkaroon ng cabinet, natabunan yung ilaw. Kaya nagkaroon ng butas. Yan.
Pulidong-pulido na to. Ayan, karosa sa ginagawa ni JJ dito. Yan, hatira natin sila ng merienda. Ayan. Ito, fried siomai. Buti na lang meron gumagawa nito dito para matikman din ng tropa. Yan o. Feeling ka paborito niya na to eh, ni Pangsky. Pangsky, merienda oh! Merienda! Dito oh!
Ano yun?
Oh.
Ay, grind ko.
<laughs> Ay, hahatid ko pa to kay Jamil pati dun sa Phase 5 yung iba. Ayan, bubuhusan ni Pangsky to. Ayan, pinapormahan na rito. Ayos. Ano? Merienda na lang kayo dun, ah. Hatid ko muna kay Jamil, tsaka dun sa kay Jasper, tsaka kay Joshua. Ayan, dito tayo. Jamil, oh.
Ay, sir. Thank you, sir.
Merienda. Ito pa.
Thank you, thank you po.
Sige, sige, sige. Yan, nagpapahid na siya rito. Tingnan natin. Ayan, oh. Ayan, paliwaliwanag na yung ano, yung bahay, no? Paliwanag na ng paliwanag. <laughs> Phase 5 naman. Okay, dito naman po tayo sa Phase 5. Tapos magbibigay na rin tayo ng update ngayong araw po ng Miyerkules. Ayan, bali tuloy-tuloy lang po yung excavation nila rito. Tapos yung ibang part ng lupa, tinatransfer na nila rito sa harapan ng bahay. Ito lang yung naging problema din talaga rito. Matrabaho yung pag-uukay kasi yung ultimo paglilipat ng lupa, tatrabahuhin pa namin gawa ng may ilang area na nakablock. Hindi naman natin yan pwede itapon doon sa kabila. So dito yan hahakutin lahat. Kapag ka nakapag-gravel bedding na tayo, nakapagbuhos na ng mga puting, okay na. Ibabalik naman yan. Ngayon yung matitira, ipapahakot natin. Ayan. Yan, may tubig pa naman sila. Merienda. Sana magustuhan niya.
Salamat po.
Ayan.
Wala po kasi yung pagtatambakan nun.
Yeah, tama.
Kaya inano po namin.
Kaya kailangan talagang kailangan talaga okay na bukas.
Tsaka ito, para bukas, ano na lang po namin. Opo.
Ayan, yan yung assignment.
Sikip po kasi.
Kaya nga eh.
<laughs> Nandito na ako kanina eh.
Oo. Tsaka baka bumalik yan dito. Doble trabaho.
No. <laughs> Kaya inano muna namin.
<laughs> Lipat muna.
Opo.
Merienda muna kayo ha.
Aba.
Sige, sige, sige. Yeah. Nako, natinik ka pa yata. <laughs> Ayan muna. Bale, ito muna yung ano natin. Update dito. Yan, halos nakikita na natin yung pinaka ano niya. Excavation niya. Yun na lang. Saka dito. Halos okay na.
Eto Karosa, okay na okay na po kami rito. Meron na nakaligtaan na konti banda rito sa may loob. Tapos iniwan na namin dito yung mga pangkulay, pang-retouching na natirang pintura para dito sa loob ng bahay. Ito lang yung nakalimutan namin. Yung outlet kasi na yan, pinaurong ng may-ari dito. Tapos ito nakacover dito. Nung matanggal namin to, yun lumabas na ito, wala pang masilya. Tapos may outlet na pinalalagay dito. Yan ang hindi namin nagawa ngayon. Pinagtulong-tulungan na po namin to lahat. Tapos okay na okay na din. Ayan, sa toilet and bathroom. Ito malinis na malinis na. Pati rito. Yun, nadumihan ulit yung paa ko. Yan, okay na okay na rito. Smudges ng salamin, okay na din. Tsaka yung mga pagre-retouch nito. May nakita din yung may-ari, yung ilan sa mga ganitong outlet niya walang cover, nahanap ko na. Ayan, may cover na. Ayan na. Bukas ng umaga babalik ako rito para magwalis lang. Yan, may mga gamit pa dyan, oh. Walis lang. Tapos meron pa kaming babalikan ni Master Jojo. Yun nga, yung outlet tsaka dito pagmamasilya. Tapos ito, hindi na namin kayang i-final to kasi medyo basa pa. Yan, faded pa, yan oh. Kita pa yung ano, kita pa yung masilya. Isang ano pa yan, isang hagod pa. Pero overall, okay na okay na. Ayan oh.
Ang ganda, di ba? Oo. Sa taas din, okay na okay na din. Nako. Oh, maalikabok yung pako. Apakan na rin natin to yan. Nalinis ko na to eh. Okay na okay na din dito. <clears throat> Retouching nito, kabilang pintuan dito. Eto, sa loob, tapos sa taas. Ayos na rin. Ayan, ganun din dito. Ayan na. Okay na okay na din. Ayan, pati yung butas dyan. Ayos na ayos na. Ganun din dito. Pinturado na. Alright. Yan lang yung mga nagawa, ganap dito. Turnover na po ito bukas, pero siguro baka mga tanghali. Pero umaga, nandito kami ni Master Jojo. Ayos. Ayan. Ayan, Karosa, okay na okay na po kami rito. Bali, mapapanood niyo yung before and after nito sa Monday i-upload natin. Tara. Tara na, tara. <laughs> Ayan, nag-pull out na rin kami na ibang gamit namin. Eto, Karosa, okay na yung duty natin ngayong araw. Ayan, kompleto tayo lahat. <laughs> Ayan na. So, advance payment tayo. Magkano sa'yo? Ayan, okay na po tayo. <laughs> Uwi na. Uwi na. <laughs> Yan, Karos, uwi na po. Sige, ha, ingat, ingat. <laughs> Sige. Eh. Sige tayo, bukas, Jay. Ayan na. <laughs> Ito, Karosa, nandito tayo sa papunta sa All Home. Ito, lugar ng Carissa rin to. Napakaganda ng ano, nung paglubog ng araw. Ayan o. Tapos papuntang All Home. Yan, dito tayo. Dito tayo nagtatanggal ng pagod at saka stress ngayong araw po ng Miyerkules. So bago natin tapusin yung vlog natin mga ka-Rowhouse, shoutout po kay Sir Earth is My Planet. Tapos ano daw ba yung sukat na ginamit sa loop bed na ginagawa po namin na burn to finish na Irene Rose? Ayun po ay mga bakal na square tubes 2x3 tsaka 2x2. Yan, shoutout po and ingat po palagi Sir Earth is My Planet. Yon. Shoutout na rin kay Ma'am Jonalyn Farnesio. Yan, Farnesio, Jonalyn Farnesio. Sige po ma'am, kapag ka nagawi po uli ako sa Phase 5, lagi naman po ako doon na araw-araw. Double check ko tong unit, Block A, Block 18, Lot 31. Ayan. Check ko, ipakita ko rin po sa vlog natin bukas. Ayan, shoutout po and ingat palagi.
Shoutout na rin kay Sep Pineda. Shoutout and ingat po palagi. At kay Mama Eileen Mawangka. Shoutout po and ingat palagi. Tapos tinatanong niya kung ano daw ba ang sukat ng kabuang living room doon sa birth to finish na ginagawa natin. So bali, susukatan po natin bukas. Isasama natin sa vlog. Tapos shoutout na rin kay Joe, kay Ma'am Jo. Regarding po sa ano kasi to eh. <laughs> Conforme, no? Conforme. Doon sa fundraising na naiisip nyo para sa bike ni Pangsky, kakausapin din natin siya. Kailangan sincere siya sa pagpasok. Tsaka dapat sincere din po siya sa pag-aalaga ng gamit. Ayan, kausapin ko siya kung okay ba to. Syempre, kailangan din po ng mga payo ng ibang tao bago natin to simulan. Ayan, maraming maraming salamat po mga karo sa pagsama muli ngayong araw po na Miyerkules. Kita-kita po tayo sa susunod na video. At syempre, ingat po palagi.